Gagawin mo?
Aray, titigil ka muna rito.
Pre, asan yung ano? Yung suka.
Ito ah, Chero.
Saan?
Ito.
Sa ano nito sa bahay.
Huwag dito, pre.
Oh, sabi sa inyo.
Mabaho yan.
Okay.
Huwag.
Eh, anong gagawin natin?
Bubuga yan eh.
Dahan-dahan mo lang, espada.
O sige, titigil.
Dahan-dahan mo lang. Uy, karton na basa.
Ano?
Basang karton, baba ka dun, ikaw ka dun. Pilas ka.
Ba't ang gagawin mo doon?
Susubukan ko si Smile. Liwanag na, oo.
Ito, pre, malapit na sa bahay.
Wala na tayo sa ano yung highway, pre. O, subdivision na ata to.
Oo, siyempre, di mo naman, oh.
Pre, pre, gisingin mo si, ano, si Chan.
Lapit na tayo. Bakit? Bakit?
Pre, gisingin mo.
Chan. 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 Tawag ka na eh.
Chan.
Oo, tawag ka na eh.
Pre, pre, tingnan mo yun. Tingnan mo yung dalawa.
Wala ka na.
Yung dalawa tulog.
Oh, nandito na tayo.
Malapit na, pre. Papasok na sa bahay ko.
Pre, pre, yung dalawa tulog. Tingnan mo. Ano? Black tayo dalawa. Pre, wala siya po. Ang haba ng tulog.
Tiripan mo na naman po. Oo, gagawin sila eh.
<laughs> Diba? Naalala mo, pre, pinagtripan ka ng dalawa. Wala niya ako, pinagtripan din ako. <laughs> Pre, kamerahan mo nga to, pre.
Pag di naman bakit gagawin mo?
Aray, titigil ka muna rito.
Pre, asan yung ano? Yung suka.
Ito ah, Chero.
Saan?
Ito.
Nasaan?
Ayan.
Yan.
Puto ang anghang niya.
Ha?
Ito gagamitin natin.
Bayo ko payat.
Kaso, huwag na,
Ano?
Lagay suka.
huwag na to. Huwag na to, baka magkalat pa sa ano nito sa bahay.
Huwag dito, pre.
Oh, sabi sa inyo.
Mabaho yan.
Okay.
Huwag.
Eh, anong gagawin natin?
Bubuga yan eh.
Dahan-dahan mo lang, espada.
O sige, titigil ko na dito.
Dahan-dahan mo lang.
Malayo pa ba tayo?
Konti na lang, pre. Yan, malapit na. Malapit na. Pasok na.
Eh, tangina, liwanag na.
Mabuti na, ginising ka, pre.
Si Smile nasa, si Smile.
Sabi mo lang, pre. Ha?
Nasa si Smile.
Ayan.
Mga tulog na.
Yung mga tsura, oh.
Tayo na yan. Ang aga ng gising, nakakatuwa itong mga to ba?
Wala namang ginawa, mga pagod na mga po. Ano yun?
Talaga naisip mo.
Teka lang.
Ang gagawin natin?
Ako.
Ha?
Diyan, malapit na sa bahay. Malapit na sa bahay.
Oh, malapit na pala, malapit na.
Oo.
Malapit ba tayo sa inyo?
Dahan-dahanin mo lang.
Lapit na
Dahan-dahanin mo lang, ha, pre, ha.
Ba't gagawin?
Pre, dahan-dahanin mo lang ha.
Nagana?
Teka lang.
Ano?
Ah, tigil mo, tigil mo.
Bakit?
Tigil mo. Ayan. Kuha ka ng ano.
Ay, bunga, yung bunga.
Karton na. Hindi, ayan. Karton na basa.
Ano?
Basang karton, baba ka dun, ikaw ka dun. Pilas ka.
Ba't ang gagawin mo doon?
Susubukan ko si Smile.
Ay, si Jeep.
Huwag na yan, si Smile na lang.
Sampalin mo na si Jeep.
Pre, pre, pre.
Oo.
Dadali natin sa
Yeah.
Sa pilas, sa pilas.
Asan? Papa.
Yeah. Ano?
Ano yan ba?
Ah, putang ina, baho! Ako mo!
Ang inan to.
Ano nyo?
Asan? Tayo. Tutubuan. Tayo. Tayo, malapit na tayo, tayo. Malapit na ba tayo, payat? Uy, wala pa tayo. Putay na, bulok yung tanan. Saan galing yung karton na yun? Putay na.
Baho na.
Wala yun.
Ayun si Bitala.